Hello, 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 hello! This is your Miss Universe 1981. It's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. <laughs> Ay, ginoo ko. So, ngayon ay magpe-prepare tayo para sa ating dinner mamaya. Dahil may dinner si Kuya George. Thank you so much, Kuya George, for your pakain para sa farm. Ayan, ayan na. So, bumili tayo ng gulay, guys. So, meron tayong tawag nito, spring onion, meron tayong cabbage, meron tayong sayote, meron tayong lutia or gabi, meron tayong mga panakot. So, andyan si Brenda po nakatawag kasi galing kami naligo ng suba. So, ayan na. Magpe-prepare na tayo sa ating lulutuin. So, ang ganda ko talaga, no? <laughs> Yung Miss Universe, ayan na. So, pinapakita ko kung ano mga nabili. Ah, by the way, si ohdeeva pala ang bumili nito kasi siya po yung nautusan or naatasan ng ating sponsor na siya yung mag-bili or mag-purchase ng ating mga ingredients. So I'm with Amanda at ayan, na-prepare na natin ating gulay. Ang ating unang gulay ay ang ating Baguio beans. <laughs> Ang pamansantalang, pinansalang gulay kasi Baguio. Ay, I don't know. Ayun, sa may term, ana. Ay, Ginoo ko. Yeah, so i-slice natin yan ng patlo kung malaki yan or mahaba siya. Pero kung maliit siya, pangalawa lang. Dahil malalaki po yung ating hiwa ng gulay dahil sa ating lulutuin na sabaw na baboy or nilagang baboy. Or ang tawag sa amin ay lauya para sa hallelujah. <laughs> Para sa galuya. <laughs> O para sa dagaluya. <laughs> Ay, charot. Ayan na. So, meron tayong spring onion. So, ganyan pang hati natin spring onions. Malakihan po siya. Dahil sabaw po na malakihan, gutad or slice din ang ating baboy. So, meron din tayong spring onion. Meron tayong onion, guys, or sibuyas sa atin. So, dalawa po siya kasi pag dalawa po or maraming sibuyas, mas malasa po yung ating sabaw. So, nakapagbibigay po yan ng malasang soup para sa mga baklang ginawa ko. Ayan na ang ating capsicum, sabi ni Ann Curtis, but it's what we call atsal sa amin. But it's red peppers or bell peppers. Ayan, so color red po ang binili ni ohdeeva kasi masarap yan dahil nagbibigay ng tamis sa ating sabaw. So kunin na natin, i-slice na natin siya ng dalawahan. Ay, ihati na natin siya and kunin na natin yung mga liso-liso niya. So yung mga liso-liso niya. Ay, slice natin siya ng dalawa o pangalawa lang pack. Ganyan pag-slice ng guys. Yan. Dapat kasi malakihan siyang pag-slice kasi para din magiging ano ba, fit in siya sa mga slices ng ibang gulay at ng ating pork. <laughs> Ay, ginoo. At, <coughs> ay, sorry. At ayan na ang ating luya. O, di ba? Lauya dahil meron tayong luya. <laughs> Wale, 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 wale. <laughs> So, yan. So, papanito or babalatan natin yan. So, i-slice natin ng ganyan din. Pahaba po siya. Ayan. And yan na nga ang magbibigay anghang at sa ating sabaw. At pawawala din po yung langsa dahil meron tayong luya. Langsa ng baboy. O, di ba? Oh my God, ang mahal ng luya, guys. It's 150 per kilo. Ang mahal talaga ng luya dito. Yan. Yan yung slice po. And after that ay ang ating what do you call this? Siling haba. Ayan. So, i-slice na natin. Kunin natin kanyang crown at i-slice na natin siya ng dalawahan or pangalawa. Yan. Half lang. And of course, ang magpapalapot sa ating sabaw. Masarap kasi yung malapot kasi, you know, alam niyo namang malapot. Pero, <laughs> you know, lalo ng puting malapot. <laughs> You know, yan ang ating gabi or ang tawag sa amin is lutya. So, it root crops, guys. Masarap po yan na ilaga lang tapos asin, idudo sa asin, sarap po yan. So, after pag-slice ng dalawa, I with Katrina, yan si Katrina, akala nga kasi niya, meron tayong slice na fish or ganun kasi, ano, nagugutom si Katrina. So, pinakain na namin yan after pag-slice ko ng lutya o yan ating gabi. Yan, si slice na siya ng ganyan, day. Dalawa at pangatluhan siya. So, ganyan kalaki lang po dahil pag ano siya, mas maliit, mas madali siyang maluto, mas madali siyang mas soft, and mas madali siyang malapot. Kasi pag malambot na siya, lalapot yung sabaw natin. At ayan na ang ating tanglad, ang magbibigay lasa sa sabaw. Kasi yung sabaw will not be sabaw without tanglad. Di ba? Alam naman natin yan. So, ikot-ikot lang natin yan. It's fresh from the farm. Kasi hindi nakabili si Odiva sa market. So, meron tayong tanim na tanglad doon sa atin. Ayan na ang ating tanglad, ang ating sibuyas, ating capsicum, ang ating bell peppers, ang ating lutya, ang ating siling haba, ating luya, ang ating spring onion, ang ating Baguio beans, and of course, ang ating lutya ang magpapalapot sa lahat. <laughs> Yan na, ready na tayo to cook. And after that, ay, meron din pala tayong nag-harvest pala si Ria at si Brenda ng gulay sa farm. At yan po ang ating pechay. So, kahit maliit yung pong pechay, kinuha na nila kasi yung manok natin, tinutuka yung pechay natin. So, sasayang din. Para siyang ano ba, mabuslot ang dahon ba. So, masasayang din siya. So, dapat ay in-harvest na nila kasi kaysa masayang pagkainin ng manok. So, dapat makain ng tao para mapuslan ba. <laughs> So, after ng ating pechay, ay meron tayong cabbage. Ayan. So, half of whole kasi ang laki ng binili ni Odiva. So, 1/4 ang ating isasahog kasi meron tayong pechay. So, parang kung maraming cabbage, so parang nang marami ng dahon. So, na-revo na ba, na-over na. O, di ba? Ano yan ang ating karne. It's 2 kilos and half na pata po siya ng part ng baboy. So, masarap po yan kasi, you know what? It's so delicious. Delicious! <laughs> Ayan na. And hugasan natin siya sa ating mineral water. Charot. Yeah, mineral water na po siya kasi wala tayong aga sa gripo. So, kailangan natin siyang hugasan para matanggal yung mga parang may insekto na dumikit or whatever, or mga abog-abog, whatever. Abog-abog! <laughs> Para di malinis talaga kasi naka-display yan sa ano eh, naka-display yan sa ano, sa market. At ayan na, i-drain na natin after ng hugas-hugas, guys. So, drain, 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 drain. And after pag-drain po ay hugasan natin ng tatluhan. Pangatlo po yung hinugasan na. At inilagay ko na siya sa pressure cooker dahil yung pressure cooker ang magpapadaling paglambot ng ating karne. Ah, di ba? At lagyan na natin na siya ng mineral water fresh from Hinaguan River. <laughs> Charot lang. From gripo yan, what was the term? Sag-o ba? Parang siyang stock water yan sa mainom na tubig dyan sa gripo namin. So, ayan lang kasi may mga time kasi na hindi umaagas o wala agas ang gripo. Ayan, ayan. So, well, pakukuluan natin itong ating karne o ating pata. Ay, lalagyan natin na ng sibuyas para po meron ng timpla at ang ating pamintang buo. Ah, di ba? At nilagay ko siya ng asin, guys. So, konting asin na siya, papapanimpla lang talaga sa karne. Kasi pag ano siya, pinalalambot natin siya, na-absorb na ng karne yung mga ano mang timpla sa sabaw. O, di ba? At takluban natin ang ating pressure cooker. Ayan na, guys. Kailangan natin siyang idiin-diin. Ayan. Pak, diin, pak, pak, at i-lock. Ah, di ba? <laughs> At ilagay natin ang kanyang crown. Kasi yung crown ang magfo-force ng gravity or may equal ng gravity! <laughs> Ano to na? Ano wala noon ko? So after ng almost 1 hour na papakulo, ay, ayan na, ginawa na natin yung crown para po maano na siya, ma-release yung pressure. Ah, di ba? Ma-release yung pressure sa ating pressure cooker. Dahil ako ay nape-pressure na. <laughs> Ay, Ginoo. Ayan na. So after that, ay dahan-dahan natin siyang ano. So hinaan natin yung apoy at ay, actually in-off ko na siya. So idandahan natin siya ng pag-open pero kasi may time kasi na binigla ng open ng ano ni asawa ni Ate Charin, talagang napaso siya noon. Nakita ko talaga kaya nagphobia na ako. <laughs> Phobia! Ay! At ayan na ang kanyang itsura sa pagpakulo. Ayan. So di ba malambot na siya tingnan. So kunin na natin yung mga lumilitaw-litaw na mga taba-taba ng baboy, yung mga langsa-langsa. So para siyang, what do you call this? I forgot the term. Basta yung mga oil spill. Oil spill! <laughs> Yung mga ano talaga, yung lumulutang na mga ano, na hindi karapat-dapat. Ayan, so kinukuha ko na yan. Ayan, so kukunin-kunin na natin yan para po malinis ang ating soup. Hindi naman siya, basta ano lang siya eh, mga excess ano lang siya eh, na mga fats-fats ng baboy. So, ayan. So, para ano lang siya, para feeling natin na ano ba, para hindi siya super malangsa ang ating sabaw. So, inon ko na yung ating stove at ilagay ko na ating tanglad, ang ating capsicum, ang ating bell peppers, guys. Kasi dyan po ang magpabibigay din ng sarap sa ating sabaw. At of course, ang ating luya para pag-lessen ng langsa ng ating pork. Ah, di ba? Again, thank you so much, Kuya George, all the way from Singapore for this ulam namin sa farm. Nilagang pata ng baboy or lauya sa amin. And imekos-mekos natin ay dot-dot na nato atong tanglad para madkuan siya, maano, malambot siya mamaya. And while waiting na makulo yun, ay hugasan natin ang ating, kasi sabi ko sa kanina, di ba, rare na lang matubod ang ating gripo. So ayan, habang may agas ang atong gripo, so maghuhugas na tayo ng mga ano, ng mga meron dyan na dapat hugasan dyan sa ating lababo. Ah, di ba? As masipag. <laughs> So after po ng 20 minutes, yan po, kumukulo na po siya. So kita ninyo naman na yung tanglad, no, na na-absorb na ng ating karne, yung lasa or yung namnam na dulot ng ating tanglad at capsicum na ating mga hinalo na. So after that, ihalo na natin ang ating matagal na malambot na gulay, which is ang ating gabi. And after that, ay nilagay ko na siya ng water. So kayo na magtansya ko ng water. So ganyan na siya, 3/4 na po siya kasi meron pa mga gulay. So bawal po mag-overflow ang ating soup dyan sa ating pressure cooker. Ah, di ba? So after 20 minutes again, ayan na po ang kanyang itsura. So ihalo-halo muna natin siya para po, you know, ma-distribute well ang lasa ng ating mga spices. Spices! And after that, nilagay ko na siya. Actually, inasinan ko na siya, inasinan ko na siya. At tapos naglagay na ako ng mga pampalasa. And nilagyan ko na siya din ng patis. Alam niyo naman yung patis ang nagpapasarap sa mga sabaw, di ba? So after that, ay nilagay ko na ang ating Baguio beans. Ang sarap ng Baguio beans. Kahit paminsala siya dahil Baguio siya. <laughs> Pero masarap yung ating mga beans. At kailangan siya ihalo lang like that para po lahat ng slice ng Baguio beans ay magiging malambot mamaya. So, kumuha na din ako. After 10 minutes po, kumuha na din po ako ng mga some gabi para po ididiin natin siya para po maging malapot yung ating sabaw. O, di ba? Again, masarap ang malapot. <laughs> You know? So, after that, ay ilagay na natin ang ating dinuot-duot or into pieces na ano na, ay dinindiin natin na gabi ba, so parang malambot. So after that, ay nilagay na natin ang ating cabbage. Ayun, ang cabbage na nagdadagdag tamis sa ating sabaw. And of course, ang ating capsicum, ang ating spring onions or sibuyas dahon sa amin. Ayun, so ididiin na natin yan, guys, para din equal ang paglambot ng ating mga, tawag dito, cabbage. So after 5 minutes po ay nilagay ko na ang ating, yan, ang ating cabbage, ang ating pechay, no? Pechay na mga payat. <laughs> Fresh from the farm. So hindi na kami bumili niyan kasi yung pechay namin, isang bugkos is 10 pesos. 1 kilo is good for 90 to 100 pesos. So at least naka-less kami. O, di ba? Kasi basta may garden. So, in-off ko na and luto na, guys, kasi yung init ang napapaluto ng ating pechay. At ayan na ang inyong Miss Mareng Mar. Napiprepare na tayo for this. So again, thank you so much and kain po tayo dito sa Hinaguan Farm. Pak!
Yeah, let's eat. Ayun. And nandito na ating nilagang baboy sa mga naka guess, may kiss kayo sa akin bukas. <laughs> And may tayong kain, guys. At ito yung binigay sa atin na lechong kawali na tinadtad ko na. Kay para ano, makuha na lang dyan. Yung kanina po na may fried fish. Para yan sa mga meow-meow naman niya. And ito yung ating suka na maasim na masarap na maanghang. Ganon. <laughs> Ganon yung combination. Ito yung humba sa amin kahapon. And toyo, of course. And meron tayong another sauce. At saging from J4. So let's eat. Nilaga. Ah, kaon siya, day. Abro, di ka mo kaog isda. Ah.
Kaon siya. Siya pa.
Di, nga siya di siya kaog isda.
Iya, yang kambal.
Iya ko kuan ano, ibutang niya sa ako.
Kambal.
Lami man.
Kambal ko po.
Lami na kay niya sa una ang pinarito.
Oo, uy.
Lami na kay niya sudan.
Ah, let's eat.
Karne nga na buhok.
<laughs>
Jibo kay basos kay ba.
Uy.
Karne lagi ka na kaon ko ana.
Hindi ko na
Wow.
Balik.
Let's eat, let's eat, let's eat.
Lami gel pagkatimpla.
Mo di ba? Oh, naro. Hindi mo.
Ay, thank you Kuya George.
Kuya George, thank you.
Oo. Thank you, Kuya George W. Bush.
Lami ginang kabasa ni pizza katamis ang kuan. Namo sa nailutia para kuan ang sabaw.
I wonder ko kung kaon ang pitsay kay pait. Pero ang sabaw niya kay tamis.
Bitaw na.
Nay uban petsay kay kanang pait. Kanang iyang pan maputi ba.
Di naman gibati sa ko pait.
Tamis man ato ah, kaysa farm man nagikan.
Iba man ang feeling.
Sulod mo ng mga chika na maayo. Gwapa ra ba siya sa ilang kuan graduation ball?
<laughs> Hi, tay. Gwapa ko, tay.
<laughs> Wala man katabi isa. Kasi ang graduation ball nga naka
Sada iyang kuan at tay.
contact lens pa jud. Ay, maintain ang contact lens.
Cute ka ato do.
Kasi sa mga normal days lang.
Bata.
Kwag silid to Ford ba katudagan ka dito na mga hinog dito.
Let's eat. Uy, jipo dyan naman imong kuan. Hindi naman imong gibuti imong kuan.